Tara guys, gawa tayo ng egg rolls. Easy gawin at masarap pa. The wrapper guys I'm gonna use, and egg and ground beef mixed with cabbage, carrots, onions, black peppers, salt, a little bit of brown sugar, and also oyster sauce.
You're making a mess.
Ganito ginagawa ko pag nagra-wrap ako ng lumpia guys. Mas easy at madaling gawin. So nilaline up ko lang yung wrapper. Ganyan. Tsaka, Tapos, press mo lang yung ano mo. Yan. Oh, di ba? Dali lang. Tapos, i-roll na. Ganun lang kadali. Tapos, lagyan ng pahiran ng itlog. Dali lang. Ganito pag madalian guys. Pag madalian.
Yan. Tapos, gugupitin ko to. Hatiin ko ng ano kasi mahaba. Kaya gupitin ko ng ganyan. Diba? Dali lang, diba? Oh. Oh, diba? Dali.